Panitikan bilang sandata ng himagsikan.
Minsan, ang pinakamatapang na laban ay hindi ginagamitan ng armas.
Hindi ng bala, hindi ng kutsilyo, kundi ng tinta at papel. Ito ang himagsikan na isinulat, hindi lang ipinaglaban.
Lahat ng bagay na isinulat ko ay nakaugat sa katotohanan.
Ano ang sigaw ng mga naapi? Papatayin mo!
Hindi ba responsibilidad ng isang manunulat ang isulat ang katotohanan? Kanino man?
Noong panahon ng kolonyalismo, hindi madaling magsalita. Hindi madaling magpahayag ng galit, ng lungkot, ng pagkadismaya.
Pero may mga Pilipinong hindi natakot at ginamit ang panitikan bilang sandata. Si Rizal, sa kanyang mga nobela, ay hindi lang nagsulat ng kwento.
Nagsiwalat siya ng katotohanan. Ipinakita niya ang abuso, ang takot, at ang pagdurusa ng kanyang bayan. At sa bawat pahina ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo, may panawagan.
Tahimik man si Rizal, ang kanyang panulat ay sumisigaw para sa lahat.
Si Del Pilar, sa kanyang mga sanaysay, ay tila boses ng Rasyong Pilipino. Pinatunayan niyang hindi kailangan ng dahas para lumaban.
Minsan, sapat na ang matalas na isip at matuwid na salita.
At si Bonifacio, na kilala sa pagiging rebolusyonario, ay nakasulat din pala ng tula.
Sa pag-ibig sa tinubuang lupa, naramdaman natin ang lalim ng kanyang damdamin.
Tunay ngang tunay na mandirigma, lumalaban rin sa pamamagitan ng puso.
Panitikan, ito ang naging tagapagsalita ng mga Pilipinong walang boses.
Ito ang naging liwanag ng mga Pilipinong binulag ng pang-aapi.
Ito ang naging apoy ng mga pusong gustong lumaya. Ngayon, kahit wala na tayong dayuhang mananakop,
ang panitikan ay buhay pa rin.
Naririnig natin ito sa spoken word, sa mga tula ng kabataan, sa mga linyang sumisigaw sa social media.
Ito pa rin ang ating sandata laban sa kasinungalingan, kahirapan at kawalang katarungan.
Hindi pa tapos ang himagsikan. Habang may paniniil, may laban. At habang may panulat na kumikilos, may pag-asa.
Kaya't ipagpatuloy natin ang laban sa salita, sa sining, at sa panitikang lumalaban. Panitikang Pilipino, boses ng kalayaan, apoy ng pagbabago.